Ang sarap sana nun, no? Lemon, lemon.
Hindi nga po pwede.
Lemon, lemon. Mga inupo kasi ako.
Ginagawa mo.
Ano ba ginagawa mo dyan?
Tinitignan ko yung damit ni Mami. Ano ba yan? Ah, sana all. Yon, another day, another vlog na naman tayo, guys. For today's video nga pala, nandito nga pala kami sa S M ngayon. At ano nga pala ang ginagawa namin dito? Ano? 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 Mamimili nga na pala kami ng damit para gagamitin sa aming photo shoot para sa birthday ng aking kapatid na si Samira. Pinyanda nga rin pala to, guys. Kaya guys, pasok na tayo dito sa S M. Wait lang. Ba, nasaan na ba kayo mga yun? Andun lang pala. Ayun si Mami, oh. Oh, ano?
Ano ba ginagawa mo dyan?
Tinitignan ko yung damit ni Mami. Ano ba yan? Samira!
Ginagawa mo.
Samira! Nine nine. Ano guys, mamaya talaga ako mamimili. Oh, ano? Gutom na ako. Nagka na yung tiyan ko.
Ha?
Waffle at Krispy Kreme.
Waffle na lang.
Ay, isa lang man. Yung original glaze. Ang sarap sana nun, no? Lemon, lemon.
Hindi nga po pwede.
Lemon, lemon. Mga inupo kasi ako.
Sa, ang dami na bibili.
Oo nga. Sana all. Sana all na lang. And guys, original glaze. Naka point five. Mm, ang lambot. Half guys, siya. ten out of ten. Yeah.
Sana all.
Mm, mm, mm. Sana all. Pero guys, kulang pa sa akin to. Punta tayo po. Pupunta pa tayo sa taas kasi may waffle pa doon. Waffle. Pataas na tayo. Dahil may pagkain pa rin sa taas, doon tayo bibili. Kasi kulang pa to sa akin. Pwede tayo maglaro pagkatapos natin kumain.
Ano?
Pwede tayo maglaro pagkatapos natin kumain.
Maglalaro.
Doon sa Tom's World.
Bahala ka.
Yun! Sana all. Wait lang. Pero bibili muna tayong waffle kasi kulang pa to sa akin, gutom na gutom na. Ano?
Hmm?
Habang hinihintay nga lang pala namin yung waffle, nagtitingin-tingin muna ako na mabibili ko dito. And ball pen. And ball pen. And ball pen.
Yan nga pala yung mga ballpen niya. Tapos ito. Tapos ito. Diba? Wala siyang ballpen. May refiller pa. Ah. Ah. Diba ang dami? Aray ko. Sa patingin nga ng ballpen mo sa bag.
Halika dito. Diba dito, pagkabuklat. Yan.
Oh no! What is that?
Sana all.
Ano yan?
Ayan guys.
Sabay-sabay ba yung ginagamit mo?
Mm-mm.
Grabe naman yan.
Yan. So, pang caution tape.
Oh.
Ayan. Yung may red ball pen. Tapos dito pa.
Naku, konti naman.
Ay, hindi pa yung konti. Ito pa, oh.
Hala, si Sabrina. Ano ka? Anong klaseng ballpen yan?
Ano? Ayan lang. Ano? Ball pen.
Sami! Sami! Mira!
Ball pen. Nandito ako. Next muna tayo. Mama, mama, mama. Yun guys, tapos na tayo kumain. Kaya, magta-Tom's World naman tayo. Tara! Tara! Sana all. Ito nga pala isa sa pinakabudol na laro dito sa Tom's World. Yung Colo machine na yan. Ball pen. Magpapapalit lang ako ng one hundred.
Si Stephen Curry ka ba?
Dito mo daddy, bubudulin na naman ako.
Ah, sakto. Binibitawan niya. Budol to budol, huwag niyo i-try. Huwag niyo na subukan, masisira ang buhay niyo. Ito, may pag-asa pa to. Lagi ako nakakuha dito eh. Ito, may pag-asa pa to. Lagi ako nakakuha dito. Sana all.
Ano yan?
Ano? Lang, huwag gulo. Ano? What is this? Ball pen. Yes, ten! Sana all.
Hi! Hi, hi! Samira!
Hi, guys! Yan, nagsa- sumasakay kami sa kabayo. Gawa ng kapatid ko eh.
Hi!
Sana all. Yun, tapos na tayo sa paglaro. Kaya, babalik tayo sa paghanap ng damit na susuotin ko bukas. And guys, dito nga pala maghanap sa S M Store. Sana all. Si Daddy nga pala tsaka si Samira is may susuotin na, kaya kami na lang dalawa ni Mami wala. Mm? Nag-order na kasi sila sa online. Naghahanap na nga pala ako pantalon dito, guys. So, nakahanap na nga pala ako ng pantalon. Damit na lang kulang. So, white na white na white lang talaga. So, yun. Tapos na kami makapamili ng aming mga damit. So, hintayin nyo na lang bukas yung aming photoshoot or sa mga susunod na vlogs pa yung aming photoshoot. So, yun na guys. Paalam na. Dito na nagtatapos sa aking video. Bye-bye! Hintayin nyo na lang bukas ha!
If you're looking for a